Hello guys! Ayan, welcome na naman sa ating channel. Ayan, nandito na naman tayo sa labas. So, ibig sabihin, holiday na naman natin. So, may time na naman tayong mag-vlog-vlog at magkwentuhan dyan. So, ayan, ang aking boses ay kakaiba pa rin. Ano pa din yung boses ko, paos. Pero okay na. Hindi na masakit yung ulo ko guys. Hindi na rin masakit yung katawan ko dahil nag-steam or anong tawag doon? Nagsuob ba? Nagsuob kung sa Tagalog. Pero sa ano, ginagawa ko rin yun sa alaga ko, pero saka noong may COVID ako, yun din yung ginagawa ko, nagsusuob ako dito. Tapos ayun, nakakatulong talaga siya sa mga masasakit ang katawan dyan at hiyang kayo sa pagsusuob. Ayan, gawin ninyo dito sa ibang bansa kasi yun lang talaga yung nakakatulong sa akin pag may trangkaso ako. Nagsusuob ako. Tapos yung ang bilis kong gumaling pag ganun. Kasi lumalabas lahat ng pawis ko. Pinagpapawisan ako ng madaming madami pag ako ay nagsusuob. Galing na, gumaganda na yung pakiramdam ko. Tapos, ayun, naunahan ko pa si ating ano, magaling. Magaling si ate hanggang ngayon may ubot sipon pa din. <laughs> Ako, wala. Sipon na lang yung sa akin. Hindi naman agad-agad natatanggal yung sipon. Pero thank you Lord kasi hindi tumuloy yung ubo sa akin. Talagang ano, binigyan ako ni Lord ng kalakasan. At kasi kain ako ng kain kahit masama yung pakiramdam ko. Wala akong panglasa. Kain pa rin ako ng kain ng mga prutas, mga orange. Tapos kumakain ako ng kanin. Diet. Kumakain talaga ako ng madaming madami kahit wala akong panlasa para may panlaban tayo sa ano, sa mga flu na yan. Tsaka kailangan natin ng resistensya para hindi tumagal si trangkaso sa ating katawan. So yun yung inaano ko para hindi tumagal yung sakit sa katawan natin. Kasi pag may trangkaso tapos may trabaho, tapos lalo na ako nagmamassage, ang hirap, nangangatal yung katawan ko habang nagmamassage. So ayan guys, yan yung karanasan ko nitong mga this week. Buti na lang nga nagkasakit ako, wala dyan ang aking among babae. Kasi kung nandyan, hindi talaga ako makapagpahinga. Nagkasakit ako nung umalis siya. Nagpunta siya ng China hanggang ngayon, mamayang gabi ang balik niya. So pumunta siya ay Friday ba? Friday? Ay, Thursday. Thursday siya nagpunta. Hanggang ngayon. So ngayon ang balik niya, mamayang gabi. So pasalamat ako sa Diyos kasi doon ako binigyan <laughs> ng sakit. Doon ako binigyan ng trangkaso nang wala ang amo kong babae. So ayan, see you.
Dito na yung train guys. Pasok muna tayo sa loob. Dito na ako sa train. Ayan na. So ayan guys. Inayos ko na yung buhok ko kasi natuyo na siya. Nandito na ako sa Jordan. Imi-meet ko na yung aking mga kaibigan. At <clears throat> ayan. Mayroon akong dalang mangga. Pasalubong ko sa kanila. Maghanap ako ng makainan. Gusto ko tinapay na lang para ano, madali lang. Medyo maraming tao at maingay ngayon dito guys. Tinatawagan ako ng isa kong kaibigan ay yung dati kong katrabaho na yung sa 2 buwan lang ako doon na makipag-meet sa akin ngayon. Wala naman na akong time. Hindi na ako nag ano sa kanya kasi ang usapan sana namin dito pero gusto nila doon sa Samsung. Hindi na ako pupunta. Medyo malamig pa naman ngayon. Medyo lumamig yung panahon. So, mi-meet ko yung mga ka-church mate ko. Tapos sabay na lang ako maki ano sa kanila. Kung saan kami kakain doon, sasabay na lang ako. Sabay-sabay kami. Kain mamaya. Hindi ko alam kung saan sila kakain. So, makisabay na lang ako para hindi ako nag-iisa. Hindi boring. Ayan. May dala ako sa kanilang mangga. Tapos ako ang kinakain ko lang yogurt saka biscuits. May biscuit ako dito saka yogurt pero wala akong dalang kutsara. So, ayan. Dito na tayo. So, dito na ako sa park. Nagpa-practice yung iba sa kanilang mga ano, mga sayaw kasi malapit na ang ano, mga anniversary ng mga church dito. So nagpe-prepare na sila ng kanilang mga performance. Ako dati ano, kasali pero ngayon hindi na. Sa aming church sa Tamboring kasi ang holiday ko nga hindi na fix sa Sunday. Dati kasi Sunday ang holiday ko ngayon. Bihira na lang. Bihira na lang sa patak ng ulan. Ngayon lang uli ako nakapag-Sunday. Yan, nagmi-message si Pastora, nasaan daw ako. <laughs> Yan, dito tayo guys. Yan, nandito na tayo oh. Yan. Ano yan dyan, park din yan. Ay, saan ba yung daan?
So ayan guys, ayan kasama ko na ang aking friend. Katapos na kaming kumain sa Jollibee. At ayun, mag-ano na daw kami, mag-ano saan tayo punta?
Sa window <laughs> shopping.
Mag-window shopping na daw kami. So kanina naputol yung aking vlog doon sa park kasi na-meet ko sila. At hindi, ayaw ng iba ng ano, <laughs> ayaw ng iba magpakuha sa camera. So ayan, ito siya, okay lang kahit balandra yung mukha dyan sa camera. <laughs> Kaya ayan, thank you sa inyong pagsama guys.
Okay lang.
Dito na lang ang aking vlog. At kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification button and mag-comment, like, and share na din po kayo. Ayan, God bless you all. Bye! Bye!